Hello guys! Welcome to my channel! It's Lindsay! Malamig na dito guys dahil gabi na. Kaya medyo malamig na, bumaba na yung temperature. For today's video guys, isi-share ko sa inyo about sa statutory holiday ngayong 2024 ng mga domestic helper dito sa Hong Kong. Pero bago ang lahat guys, please subscribe to my channel, Lin C Vlog. Thank you so much! This year, mayroon tayong 14 statutory holiday na dagdag sa ating regular off day. Mag-start tayo sa January 1. Yan ay New Year. Kaya long weekend na naman. Makapagpahinga na naman tayo guys. Tapos, yung pangalawang statutory holiday ay February 10. Yan ang Chinese New Year. Dahil dito sa Hong Kong, yung mga Chinese, nagsiselebrate sila ng Chinese New Year. Yan ang tinatawag na Lunar New Year. This year is Year of the Dragon. Kaya lahat ng mga Chinese nagsiselebrate ng every year. Nagbibigay sila ng mga laisi, visit sila sa mga bahay ng mga relatives nila, kumakain sila, nagdi-dinner. Tapos, bawal din yan maglinis pag first day ng Chinese New Year. Yan talaga ang tradisyon nila. Kaya, wala ka rin gawin pag nag-off ka, pag uwi mo ng bahay, bawal magwalis, bawal maglinis sa araw na yan, sa first day ng Chinese New Year. Third na statutory holiday ay February 12. Yan ang pangatlong statutory holiday natin ng mga domestic na helper, yung February 12. Yan ang third day ng Chinese New Year. Tapos yung pang-apat is yung February 13. Yan ang pang-apat na araw ng Chinese New Year. Kaya ngayong February, medyo mahaba yung mga holiday natin dahil mayroong 3 days na statutory holiday na Chinese New Year at mayroon pa tayong regular off day na Sunday. Pero yung mga iba guys, nagpa-part-time yan na pinapatrabaho sila ng kanilang amo dahil mahaba yung statutory. Yung iba, tag 2 days lang yan. Tapos yung isang araw ay pinapa Pinapatrabaho na sa kanila, binabayaran na silang sila niyan. Pero yung ibang mga amo naman ay lahat yan holiday mo. Yung next statutory holiday, guys, is April 4. Yan ang tinatawag na Qingming Festival. Yung Qingming Festival, guys, ay yung bumibisita sila sa grave ng kanilang mga relatives, doon sa mga nayumao na nilang kamag-anak. Doon nagpe-pray sila, nag-o-offer sila ng mga pagkain, mga prutas. Tapos nagpe-pray sila doon. Yan ang ginagawa nila pag Qingming Festival. Kaya statutory holiday yan sa mga domestic helper. Next na statutory holiday is yung May 1. Alam nyo na yan, guys, kung ano yung May 1, Labor Day. Bawal na bawal mag-work pag Labor Day. Kaya statutory holiday na naman. Kaya yung mga domestic helper, pag Labor Day, nagpapahinga din dahil bawal bawal magtrabaho sa araw na yan. Next, guys, na statutory holiday is yung May 15. Yan ang Buddha's birthday. Kaya rest day na naman yan, dagdag sa pahinga dahil walang trabaho. Yung number 8, guys, na statutory holiday is yung Tian Ong Festival. Yan ang tinatawag na Dragon Boat Festival. Yan ay walang pasok at statutory ng holiday ng mga domestic helper. Pwede kang manood doon, punta ka doon sa river dahil doon sila nagse-celebrate niyan. Tapos, nagre-race sila ng Dragon Boat Racing. Yan ang tinatawag nila na Dragon Boat Racing dahil sineselebrate nila yan every June 10. Yung number 9 na statutory holiday is yung Hong Kong SAR. Yan ang tinatawag na Hong Kong Special Administrative Region Day. Yan ay walang pasok at statutory holiday ng mga domestic helper, July 1. Next, guys, is yung pangsampu na statutory holiday natin is yung Mid-Autumn Festival. Yan ang sineselebrate nila ng mga Chinese tuwing September 18. Yan ay nagbibigay sila ng mga mooncake at binibigay nila sa kanilang mga relatives. Kaya statutory holiday ng mga domestic helper dito sa Hong Kong. Ang ginagawa nila ay bumibisita sila sa bahay ng kanilang mga relatives, nagdi-dinner, kumakain sila ng mga seasonal fruit nila sa Sa festival na yan, nagbibigay din sila ng mga mooncake. Tapos, gawa yan sa lotus root, guys, yung mooncake. Tapos, may itlog yan sa loob. Yung iba, ice cream, ginagawa nilang mooncake. Kaya masarap, guys, pag natikman niyo yung mooncake. Yung number 11 na statutory holiday natin, guys, is yung National Day. Yan ay sineselebrate nila tuwing October 1. Dahil dito sa Hong Kong, mayroon din silang National Day na sineselebrate every year. Kaya every October 1, walang work. Halimbawa, nakataon yan sa Sunday, pag next day, Monday, off mo pa rin. Dahil dito, pag regular off day mo is Sunday, nakataon yung mga statutory holiday, automatic yan, guys, i-extend yan sa next day mo. Pero halimbawa, Wednesday, yung statutory holiday, Wednesday talaga, off mo talaga yan. Pag nakataon lang siya sa Sunday, at saka automatic extend yan sa next working days na araw. Pang 12 na statutory holiday natin, guys, is yun ay tinatawag na Chung Yeung Festival. Tuwing October 11 yan ang sineselebrate nila yung Chung Yeung Festival na yan. Number 13, guys, is yung Christmas Day. Yun ang holiday din dito sa Hong Kong. Yung mga Chinese, guys, hindi yan nagsiselebrate ng Christmas Day. Dahil yung sineselebrate nila yung Chinese New Year nila. Pero yung Christmas, hindi yan sila nagse-celebrate. Nagha-holiday yan sila, guys. Mostly, nasa holiday yan pag December, yung mga employer. Ngayong December 2024 ay dalawa na yung statutory holiday, yung December 25 at December 26, yung day after ng Christmas. Yan ang dinagdag ngayong December. Yan ang pang-14 na statutory holiday, yung December 26. Last year, 13 lang yung statutory holiday ng mga domestic helper. Hindi pa yan nadagdag yung December 26. This year, 2024, naging 14 statutory holiday na siya. Kaya yung dinagdag ng government nila is yung December 26, yung day after Christmas. Dati, mag-choose ka lang ng isa. Either December 22 or December 25. Isa lang yung ipiliin mo. Pero ngayon, naging dalawa na siya yung holiday. Kaya medyo mahaba din yung holiday, kaya makapagpahinga na rin yung mga domestic helper. Dahil minsan, ang dami din nating mga work, kaya kailangan din nating magpahinga. Kaya guys, sa hindi pa nakapunta dito or may balak pa lang na pumunta dito sa Hong Kong, Para sa iyo ang video na ito, guys. Para malaman mo na kung ilang statutory holiday natin dito sa Hong Kong ngayong 2024. Dagdag ko lang, guys, yung sa bago pa lang nakapunta dito sa Hong Kong. Halimbawa, nakatapos mo na yung 3 months, pwede ka na mag-start mag-statutory holiday pag 3 months ka na sa amo mo. Yan lang, guys. At sana ay nakatulong sa inyo ang video na ito para malaman nyo kung ilan nga ba ang statutory holiday natin ng mga domestic helper dito sa Hong Kong. That's all for today's video. Thank you guys for watching. Please subscribe to my channel, Lin C Vlog. Malamig na dito, <laughs> guys. See you on next video, guys. Sana nakatulong sa inyo ang video na ito. Thank you so much. Thank you for watching. Bye!